Ang garden ng kapitbahay. Ayan oh, ganda oh. May malunggay, lusog. At kalabasa. Gumapang lang sa bakod nila eh. Wala pang bunga. Puro lalaki ang bulaklak. Sarap nito eh. Kaso hindi naman ako kumakain nito. Makati sa lalamunan ko. Tinry ko na dati. Ah, nagsuka-suka. Meron ding ampalaya. <laughs> Puro bulaklak pa lang. Ah, nagbubunga na oh. May buko na. Ayan oh. Aywa. <laughs> Ang sarap-sarap talaga magtanim. Tanim, tanim, tanim. Ampalaya. At saka kalabasa ng kapitbahay. Talbos pwede na rin eh. Eh, hindi rin ako kumakain yan. No, allergic ako dyan. Sila, sarap na sarap sila dyan. Ayan oh. Wala pang bunga na pwedeng sawsawan. Babae, lalaki. Lago oh. Sarap, sarap ng dinengding nito. Saan ka pa?